Hi guys, ito po ang Gummy Digs Vlog, nagbibigay tips sa ating mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, dilis, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Ang re-repackin natin ngayon, Marshmallow Mini. Ang kilo ng Marshmallow Mini or itong isang bag ng Marshmallow Mini, 120 pesos dito sa Divisoria, Manila. Guys, kung naghahanap kayo or gusto nyo magtinda ng mga kutkutin, pwede nyo panoorin dito ang mga video natin sa Gummy Digs Vlog para or makakuha din kayo ng mga tips kung paano natin ang mga idea ng mga pagre-repack at para kumita tayo ng malaki-laki dito sa mga kutkutin na to guys. At mas maganda tayo mismo ang pupunta sa mga pamilihan, sa mga palengke or saan mang mga pwesto ng mga kutkutin. Mas maganda doon tayo sa mga wholesale price guys para mas malaki-laki ang ating mga mababawas na mga presyo sa ating pamimilhin guys. Guys, ang gagamitin natin plastic dito sa ating re-repakin, 3x5 para sa 5 piso lang to guys ang ating presyuhan dito. Or depende na sa inyo kung magkano mga presyo ang gusto nyo at depende din sa magiging puhunan ninyo kung saan kayo makakabili ng mga ganitong mga kot. Ito kahit saan to guys, or pwede tayong magtinda nito kahit na sa bahay lang. Pwede mas maganda kung may mga pwesto tayo na pwedeng pagdisplayhan. Ang sa akin guys, mas maganda, wag natin lalagyan ng screen. Mas maganda yung open siya para kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. Saka madali makita ng ating mga kababayan na dumadaan sa ating lugar. So kahit mag-umpisa tayo sa mga pakunti-kunti munang puhunan guys. Bibili muna tayo ng tig 1 kilo muna para masusubok sa ating mga lugar kung alin ang magiging mabili ng mga kutkutin guys. Maraming mga pwedeng pagkakitaan tayo guys ng mga kutkutin, mga crackers, or dito sa ating mga video guys, may marami kayong makukuhang mga kung alin ang mga mabibili ng mga kutkutin or mga gummy candy.
Ito simple lang ang paggawa nito guys, kasi re-repakin lang natin ang mga ganitong mga kutkutin guys. Pwede naman ito guys, bago natin ito i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano gustong tubo natin guys sa ating bawat na nire-repack na mga kutkutin. Guys, ang pagsasabitan natin nito karton lang ng cake. Yung mga cake na nabibili pag may mga birthday, yan, mas magandang mga karton na yan guys na pagsasabitan natin. Eh, mabibili lang natin yan sa ating mga kapitbahay na may mga bumibili ng mga cake. Kailangan yung malalaking box guys para mas mahabang ating madidisplay na karton. Gugupitin lang yan ng 2 inches ang lapad niya. At saka hayaan natin yung kung gaano kahaba mas maganda. At tulad dito sa ating pagsasabitan nitong ating nire-repack, makikita ninyo guys kung anong ating. Bago naman natin to i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Guys, pwede natin yan bawasan or dagdagan bago natin i-sell. Kailangan bibilangin muna natin ang ating nirepack bago natin i-sell. Yan, oh. Ganun lang kadali guys ang ating mga pagre-repack nitong mga kutkutin. Yan, kahit nagtatrabaho kayo, pwede ninyong gawin yung mga ganito at saka ialok nyo lang sa inyong mga katrabaho. Yan guys, panoorin natin ang ating pagre-repack nitong Marshmallow Mini.
Guys, mas maganda nito, tayo mismo ang pupunta sa mga pamilihan at tayo mismo ang pipili para makakapili tayo ng magagandang klase. Kailangan yung presyohan din, titingnan natin kung tayo ay kikita sa mga bawat ating bibilhin ng mga kotkotin na ating ititinda. Mas maganda tayo mismo ang pipili ng ating bibilhin para yung magagandang ating mapipili. Kailangan dito guys sa marshmallow na to, ang pagpili nito, titingnan mo, kailangan yung hindi siya mga, kailangan yung ano siya, makintab ang kanyang marshmallow guys. Kasi minsan may mga ano nito, yung parang kuyukot na siya. Kailangan titingnan natin kung maganda ang pagkaka lobo ng marshmallow or makintab siya. Yun ang tamang pagpipili ng mga ganitong kutkutin. At yan na guys ang ating na-repack. At ito ang ating pagsasabitan yan, stapler lang natin yan sa karton na yan, yung karton ng cake na dilaw or cake na pula. Yan, matitibay yung mga karton na yan. At importante guys, itong karton na to, pag naka-display na, hindi natin yan ipapaputol sa mga bibili. Kasi matagal natin siyang magagamit. Yan. Lilinisin lang natin ang mga stapler na nakasabit dyan kung nabibilhan na. At saka sasabitan natin uli. O, ganyan ang ano, kailangan hindi siya puputulin ng ating mga mamimili or mga customer para matagal siyang magamit natin. Kasi mahirap yan hanapin guys yung mga karton na yan, kaya kailangan ay ingatan natin na hindi siya mapuputol ng mga bibili. Kasi gusto nilang puputulin yan. Kailangan babantayan natin at saka sasabihin na lang natin na huwag puputulin yan. Yan, pagka nabibilhan na yan, tatanggalin lang mga stapler na nandyan, lilinisin lang. O, sasabitan na uli para at saka mas maganda guys, yung marami kang gagawa ng ganyan, isasabit mo magkakadikit-dikit para maganda tingnan itong mga ganitong mga kotkotin. Tulad ng ganito guys, yan o, dikit-dikit ang ating pagkakalagay at saka maganda tingnan. Oh, yun na ang naisabit natin guys, yan o, maganda na tingnan ang ating pagkaka-stapler dyan sa karton na yan. Yan o, magkabilang gilid lang ang pag-stapler lang dyan para mas marami tayong mailalagay. Guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan yung mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys.